Hello guys! Welcome to my vlog guys. Punta tayo ngayon sa school guys. Magsusundo tayo. Ito na yung bago kong dagdag trabaho ko guys. Magsundo ng apo sa eskwela. Ganito pala dito guys ha. Hindi lang ako gaano kasi guys ha. Makita nyo pala guys, napansin na naman tayo ni Meta Rising Creator. Wow! Sana guys magtuloy-tuloy lang tayo ganun. Kaya guys, lagi ko talaga guys sinasabi to guys sa mga gaya kong baguhan dito sa Reels or sa pagbablog. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga lodi, mga pards, kung ano pa man yan, mga pards, lodi, pitmalo. Huwag tayong sumuko. Kasi huwag natin gayahin si ano, naalala niyo ba si ate, yung nag-viral sa Facebook, yung ipapatulfo niya si Meta? Nadidepress na yun siya guys. Ang pagre-reels natin guys, saka pagpa-vlog, enjoyin lang natin to guys, enjoyin lang natin. Huwag natin ilagay ng husto sa isip natin na dito tayo mag-focus. O, so kagaya ko, isa akong OFW, nagtatrabaho ako. Ginagawa ko lang yung pagre-reels guys pag gusto na may time ako. Example, nag-aantay ako sa boss ko. Medyo matagal ang pag-aantay ko. Yun ang ginagawa kong, gumagawa ako ng way na makapag-upload ako sa Reels. Kaya, ganun din ang gawin nyo guys. Huwag nyo halos muna i-focus ang sarili nyo sa pagbablog. Basta ang importante guys, araw-araw lagi kayong may upload. Yun naman ang mahalaga eh. Lagi kayong may upload. Kahit isa lang guys. Ako nga guys, minsan wala akong long form video na ina-upload. Reels na lang. Minsan dalawang video, tatlong video. Kasi ako mag-upload guys, hindi lang ako isang beses mag-upload, mga an hour. Susundan ko yan guys, gagawa ako ng way na makapag-upload ako uli ng Reels.
Kasi hindi ko naman maipokus ang sarili ko dyan guys kasi may trabaho ako. Gaya nito ngayon guys, naghatid ako sa boss ko, sundo ako sa apo niya. Dapat nga, pagdating ko sa school, gusto ko pa mag-aso lang guys, ang init-init doon. Wala akong mapistuhan. Kaya sa loob na lang ako ng sasakyan. Naantay ko na lang pagbalik ko ulit, magsundo ako sa jeep. Doon kasi sa parking guys, sa likod, malilim doon. Yun, doon ako nakakapag-upload ng reels. Kaya ganun lang ginagawa ko. Hindi ko binubuhos pa yung sarili ko sa pagpa-vlog. At least everyday may upload ako. Eh, saka na tayo mag-focus ng husto guys pag na-monetize na tayo, na-invite na tayo. Kasi ito lang ako, itong ginagawa kong way guys na malibang ako habang wala akong ginagawa. Dapat kayo guys ganun din. Pero basta wag lang kayo sumuko, tuloy-tuloy pa rin tayo. Yung goal natin dito sa social media, one day makukuha din natin yan. Magtiyaga lang tayo. Tiyaga. Tsaka wag tayong mahiya. Ako nga guys, ako, palan ko na ang mukha ko guys sa social media. Minsan nga, pag sumayaw ako, matigas na yung balakang ko. Sige lang guys. Ang importante kasi guys, sa mindset ko, may upload akong video everyday. Kaya ganun din ang gawin nyo. Everyday, everyday. O kagaya ngayon ito guys, pang long form video ko na to, pang upload sa Facebook, pang upload sa YouTube. O, di ba? Mayroon na akong video. Ganun lang, ganun lang guys, ganun lang ng ganun. Kasi wala naman akong maiko-content guys, kundi puro lang kalsada eh. Hindi ka naman pwede basta-basta umalis sa accommodation mo. Eh, tatawag yung amo mo. Pag tumawag ngayon ang amo mo, wala ka. O ano ngayon, di nga nga. Kaya guys, kami mga driver, ito lang yung content namin, puro lang kalsada. Pero rin guys, at least na-aware kayo kung anong lugar to. Nakapag-share, na-share ko yung view ng bansang pinagtatrabahuan ko. Malay nyo, one day makarating kayo rito tapos napanood mo yung video ko. Masabi, ay, alam ko itong daan. Napanood ko yung video na to kay ArSin Motovlog, o, di ba? Okay na rin. Di ba? O, siya nga pala guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Bye guys. God bless sa ating lahat. See you next vlog. Bye bye.